Kunyari napanood nyo kay Kuya Au, meron kayong pwede ng mga kaya mo nila.
Mga idol, ito po yung pamilya nating na-vlog na. Ay, busa, nakitandaan pa ako, mag-bless ka.
Pwedeng tulungan.
Ayan po siya. Gusto mo nan?
Ayan, oh, meron natin yan sana.
Yan, gusto mo? Gusto mo?
Pwede nyo mag-comment sa pwede nyo kaming i-share
Ay, ang baho. Ba't daw mabaho? Yun lang yung alam niya salita, hindi tinuturuan ni nanay.
tulungan natin yung mga
Naku, naku, naku.
Ayan po sila, galing po sa ulingan.
Uy! Ayun, ayun na. Ah.
Ayun, magkano po ba doon, kuya? Yung sa tinuturo nung, ayun, ano po siya, special child.
12 po, 12.
Bigyan nyo nga po silang tigi-tigisan tigda 12. Ayan. Ba't baho lang yung alam? Si nanay hindi tinuturuan mag ano si ano.
Babayaran mo.
Ayan.
Ayun na lang.
Talaga na magsikwan yun eh.
Ayan po sila, oh.
Op! Okay, teka lang ha.
Basta bigyan niyo po, ilan ba sila? Lima? Apat?
Bilhin mo. Ilan po ba sila?
Apat.
Apat.
Apat yata, opo, apat.
Apat.
Ah.
Apat po.
Yung may roll.
Ito po yung kuan, yung naging, ayan, siya yung special.
Ayan yung sa na-vlog po natin.
Oh, ayan yung
Ano, Nay,
Ay, tabi kayo, tabi.
balak namin po ditong bumalik, magpa-feeding or magpamigay ng bigas. Palagay nyo, may mga kakilala po kayo dyan na po pwede nating matulungan. Maisali sa programa po natin. May mga kumare ba kayo dyan o mga kaibigan na pwedeng...
Ay, meron pa rin kahit pa paano eh.
Meron po na yun. Nay!
Ayun po, magmerienda muna kayo.
Mga pailan-ilan.
Ayun po, ayun. Ayun.
Ah, sa malamig.
Sa malamig, oh. Ah, kuya, apat sila, bigyan mo rin po tigi-tigi sa malamig. Ayan, etong vlog po natin, dito po tayo nakipagkwentuhan. Sir Boyet, oy, i-play mo yung kay Sir Boyet. At ito po si nanay po, yung na-vlog din po natin sila noon na wala tayong budget kundi pang merienda lang. Buso, halika rin eh.
Opo, opo.
Bunso, tawag ka daw, tawag ka, bebe.
Ito pong, ano po siya,
Tawag ka, tawag ka.
Tawag ka na, tawag ka.
medyo special child po siya. Tinanong ko kung gusto niya ng merienda.
No.
Mabaho daw po ako.
<laughs>
Masarap ba? Masarap?
Sino pa?
Masarap?
Sino pa?
Yummy? Masarap? Oh, ano, masarap ba? Masarap? Halika rin eh.
Yung malamig na ako.
Ah, masarap ba? Masarap?
Hindi.
No. Bati tayo, bati.
Ah, yun lang. Oh.
Ito po siya, ito yung isang binalag natin, tsaka po si Tatay Nardo na taga Leyte. Siguro, patagal tayo ng oras, marami pa tayong makakakwentuhan na po pwede po nating ituloy yung unang-una pong lakad ng SAGIPKAAGAPAY 2024 po ni Sir Boy Sunog Kilay at ni Ma'am Joy Domingo.
Doon manghingi ka ng straw ng tanga.
Ito po, isang pamilya, ayun po si Tatay. Nung unang nag-video po kami, nahiya. Tatay, ano pangalan mo?
Sino Castillo?
Lucas?
Sino Castillo?
Sinon?
Ah, Sinon.
Sinon.
Sinon Castillo.
Castillo.
Sino lang? Bata.
Castillo, aplidong.
Walang ano.
Buso, area yung sa malamig, bali apat po, tsaka apat yung tinapay, ano?
Oh, papain.
Dini, humarap kayo, dini po mga bunso.
Mm.
Kwan din po sila.
Para makita. Para makita.
Ayun, para makita kayo sa ano.
Siguro, mapuputi po sila, kaya lang, malimit po nilang libangan po rito, nagre-repack sila ng uling, ano, nagre-repack.
Makita ka sa video. Sa vlog. Ito po yung straw.
Nag-uuling po kami.
Ah, may uling kayo doon binabantayan pa. Tapos nagkakarpintero kayo din eh.
Naghukay sila rin sa...
Bali, boss, magkano po?
Kano ba
Apat na 12 po ata yun, tsaka apat na 10.
Apat na dos at apat na ano. Apat na 10.
88 po.
88 po.
Ayun. May panggasolina pa.
<laughs>
Ayan.
Nabalatan.
<laughs> Hindi, hindi ho, ayos lang kayo. Ala, kung may sahod nga lang po, mag-aano tayo dito eh.
Nabalatan. Oo nga eh. <laughs> Ala eh, talagang ganun nung dumating sa buhay natin eh.
Ito po, oh. Kay, merienda mo na. Ito ata, kailangan ito.
Ay, sa'yo.
Tingnan nyo po sila, oh. Nag-uuling po sila. Ano, upahan lang po kayo sa uling.
Percent. Ako, nagporsyento sabi.
Porsyentuhan yung ganun.
Anak, mainit yan!
Salamat po.
Porsyento na naman.
Thank you.
Di na mo, mawak na naman yan.
Boss, salamat sa pag-subscribe, ha.
Kasi pambili ng gamot ni Fernan.
Opo, subscribe namin po kayo mamaya.
Bakit? Napano si Fernan?
Ah, dahil may sakit siguro.
May sakit eh, kaganda-ganda ng katawan.
Tagal may sakit. Sino ba yung may sakit? Sino yung may sakit?
Ang kapatid ko po, si Fernan, taga doon po sa Mahipon.
Babae, lalaki?
Lalaki po.
Ayan, dun po sa mga volunteer po natin, sana makaipon po tayo ng pondo. At doon sa ipapalaro namin pangkabuhayan, sana lang matuloy. Kaya lang kulang sa volunteer yung isang bagong sidecar, may kasamang motor na barako. Tsaka syempre, kumporme kung pwedeng negosyo sa tindahan. Pero pinag-uusapan namin ni Sir Boyet kung itutuloy na. Kaya lang ang problema po natin yung volunteer na maaaring maglako ng ating raffle ticket. Pero yun po, ala pong focus-focus doon, ala pong dahil ilalive po natin siya, i-vlog po natin kung paano mangyayari.
Sige, kain ka na. Merienda.
Pero sa ngayon po, itong lakad po namin, pagbalik namin sa linggo, siguro kung papiding po kasi kailangan isang grupo tayong may tagaluto, may taga-takal, taga-pakain, di ba? Siguro para sa akin, para mabilisan lang sa mga volunteer po dyan o sa sponsor. Sana may bigas, may noodles, may kape, tsaka may sardinas, okay na siguro yun.
Pwede na. Okay.
Pero malamang dito kula nanay, samahan nyo po ng surf powder, tsaka safeguard. Dahil puro uling po sila.
<laughs>
Samahan nyo na rin po ng Vaseline shampoo or Sunsilk.
Uling ho trabaho namin dito.
Nag-aaral naman po itong mga bata.
Yung dalawa po uling.
Yung dalawa.
Ito, hindi pwede mag-aral eh.
Oh, hindi po. Oh, tuwa. Gusto mo pa? Gusto mo pa?
Rika, may tawag ka.
Mabaho daw ako.
Hindi na po. <laughs>
Huwag agawin!
Puro baho nga.
And nung unang i-video ko siya, eh, binigyan ko ng pambiling candy.
Puro baho nga po alam yan. Puro baho.
Tana mo, eh, sa akin, tana mo, minura ko.
<laughs> Ganun po ay talaga yan eh.
<laughs> Hindi siya natuturuan na ano eh, no? Eh,
Hindi, naririnig lang po ng ano yan.
Narinig din sa mga ibang mga bata.
Check mo to ka.
paligid po doon.
Ito ka.
Naririnig po. Naririnig po ng mga ibang bata.
Kaya ayun, ano yung gagawin natin? Kaya ikaw, Pogi.
Yung bisikleta mo nakaharang doon, oh. Alisin mo ron.
Diyan magdo-double ano yan, mamaya hindi mapansin yan.
Ayan, kwan po, Sir Boyet, andito na po kami sa sitio na ano, dahil mainit po doon. Doon sa mga ating mga kababayan po diyan, mga OFW.
Eh, tabi mo rin eh.
Ito po si Kuya Au.
Huwag dyan sa kabila.
Pero kahit po paano na ng bundok dito, oh, may nagtitinda po merienda.
Mamaya hindi napansin yan.
Sana pagbalik natin, mabilan natin sila, sigurado may bala na tayo nun. Alala.
Ay, babalik po kami. Ano, linggo po, bukas.
Hindi sa isang next week po.
Opo, bukas din po babalik. Araw-araw po kami pupunta din eh.
Pag nagkataon po na ano po, pwede natin, nahihiya nga tuloy ako, hindi natawag yung mga nasa paligid.
Hmm?
Magkakautang tayo kay Kuya, hindi naman tumatanggap ng cheque.
<laughs>
<laughs> Ay, hindi po ah.
Baka puntahan po tayo doon sa bayan. Taga Pambuan lang po kami.
Ay, Pambuan lang po ba?
Oo, Pambuan lang po.
Doon din ako pupunta po sa ano eh, sa Lupang Pangarap.
Ay, malayo rin yan.
Ay, Bukiran din po doon. Ano pa, medyo Pambuan din po yon,
Pambuan man din yan eh.
Pambuan.
kaya lang sa Bukiran yon.
Ah,
Doon kami sa mismong main road ng Pambuan.
yung may malapit pa sa Barangay Hall? Pambuan? O Malaylay?
Tatlong kanto, malayo-layo konti, tatlong kanto pa po.
Ah, ay, po, Malaylay. Oh.
Baho ka.
Oh, baho daw.
<laughs>
Ito po, video ko nga para makita ni Ma'am, yung makitaan ko ng sponsor to.
Wag. Wag mo nga naman agawan.
Makikita ko sa Facebook, sa Facebook, sa
Ikaw naman eh.
Yan po si nanay. Pamilya ano po sila, porsyentuhan daw po sa uling. Ay, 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 gusto mo pa?
Halika, tawag ko.
Oo, ayaw na raw. Ito po kasi ano siya, medyo special.
Ano?
Katulad ko pong may kapansanan.
Ayun.
Ikaw. Napalo na kita eh. Nalaglag ka na, wala ka pa kadalaan.
Tapos ito po yung ating minerienda sa kabukiran, ay sa kabundukan.
Mga bata ko.
Kaya yun, paano ba ang ating, paano ba yung, hindi, paano salamat, ala naman po kami dala-dala pa.
May salamat na marami kay napabalik uli.
Kaya lang, paano ba?
Wala ko. Eh talagang <laughs>
Babaho.
Paano? Di ho, yung kung babalik kami sa next week, pero pag mag-video ka bunso para malaman ni Sir Boyet kung ano yung maganda po dito
ka
Umabot ng 3 minutes.
sa, tawag na pala mamaya.
Oo.
Kung paano yung ano. Ayan, napakita mo yung paligid kay Randy. Ala kasi tayong drone pa, no? Ayun, sa mga gusto pong mag-volunteer sa gagawin po naming Sagip Kaagapay po 2024, umpisahan po natin. Gusto po namin sana dito maumpisahan po yung ating pa-feeding program na manggagaling po sa inyo, or hindi naman po natin kakayanin yung feeding program dahil kailangan umimbita pa tayo ng tagaluto, taga-sandok, hindi ko naman kaya.
Siguro po, para sa akin,
Mga konting takal-takal lang muna.
para po sa akin siguro kung yayakapin nyo rin po yung Sagip Kaagapay 2024, siguro medyo kahit tigo-onting bigas, tigo-onting sardinas, tigo-onting Lucky Me, tigo-onting kape, siyempre kape. Masarap dito magkape, di ba?
<laughs>
Tsaka ano po, siyempre na-vlog na po natin sila nanay. Re-request po ako sa inyo ng safeguard, tsaka po para ano, surf powder na rin po. Dahil may mga uling sila, mahirap tanggalin. Di ba?
Mm.
Yung bahay nyo po, yung nabidyohan namin din na yung sa inyo mismo yon.
Ah. Ah, yun po. Ah, kanila po yan.
Ba't hindi po nalagyan ng dingding?
Eh, ala pa nga pong ano eh.
Abulin kita dyan eh.
Siguro, dun, para hindi po ano, sa kanila tayo mag-stasyon na kung may papiding,
Naubos po yung
O pwede rin yun.
doon tayo. Kaya lang, kung sino kukuha natin tagaluto, baka mamaya, pag tayo-tayo nagluto, walang kumain.
<laughs> Hindi.
Baka sabihin, ay, baka hindi magpuntahan sila eh.
<laughs> Hindi, meron naman. Kahit pa paano eh.
Pag tayo nagluto.
Ay, mami.
Ah, sige po, ganun, no, pag ano, salamat po tayo at nakakuha kami ng opinion sa inyo. Yun,
Ano ba ako? Oy!
Lubayan nyo yan.
mahaba na ba Kuya Randy? At
Lubayan nyo yan, ha?
magkukwento-kwentuhan po muna. Ang lamig po dito. Siguro, hindi nagagamit na electric fan, ang lamig. Tapos tahimik pa. Kaya, ayun, kayo po ang magbigay po ng opinion kung magpapapiding o yung naisip po namin na kahit onting bigas, onting noodles, onting sardinas, onting kape, samahan na rin po natin pang shampoo-shampoo. Tsaka sabon. At ayun, maraming salamat po at kami magpapaalam na. Pakita mo na po yung daan. Kuya Randy, ikaw naman ang magpaalam din habang pinakikita mo yung daan.
Kami sir, diretso muna po kami din.
Ah, sige po, sige po.
Ah.
At sa susunod po, pag nagkita tayo sa daan,
Salamat po sir, maraming maraming salamat po.
Ayan, aalis na yung pinagmerienda natin.
businahan nyo kami para magmimerienda po.
Kaway naman kayo dyan, boss.
Mm.
Ayan, ayan. Ayan, salamat, salamat.
Maraming salamat po, God bless po, God bless.
Okay, salamat. Ayan, magtitinda pa sila. Pupunta pa sila ng school. Meron kasing school dyan sa gawin na yan. Kahit medyo parang mga ano, yung parang pabundok na.
Magkano po yung kinita nyo sa uling ngayon?
Ay, malayo.
Kahit lang po ako.
Talagang tiyaga-tiyaga lang sa hanap buhay.
Ha? Kahit utang? Ay, ba't nangungutang?
Eh, wala po pambili ng bigas.
Mag-anak sila na nagtitinda.
Hindi pa ako nangunguha.
Magkano po ba yung arawan dito ng mga pagka nagtatrabaho sa mga truck-truck?
Ayan. Maganda na may daan. Buti nga na semento to.
Pinaka ano po yung 300 ang mga isang araw.
Dati hindi to semento eh.
Maghapon po.
Eh, gaya po kayo, lahat kayo, o kayo lang ang babayaran ng mga bata ninyo?
Talagang konsya. Ano.
Kami lang, yung mga bata, hindi na tayo mag-aaral.
Eh, ba't sumasama pa sila mag-uling?
Eh, hindi pwede sa iwan sa bahay.
Talagang medyo
Naglalaro.
Hindi, iiwanan. Pag pangalan.
liblib na yung gabi na to.
Ha? Paano naglalakad ito lumalo
Oo. Lalakad yan.
Ayan, balikan natin sila Kuya Au. Ayan, nandiyan.
Sila.
Ayan, kausap niya yung mga nag-uuling. Yan yung dating pinuntahan namin, yung mga nag-uuling.
Salita ng ano.
Kung naalala nyo sa video namin nung nakaraan nun.
Ikaw naman, boso, ilang taon ka na?
Sila yung nag-uuling doon sa siya yung may anak na kwan pala, yung special.
Grade 4? Ka? Di ba dapat grade 6 na yung 12 years old?
Ayan, hanap buhay nila pag-uuling talaga.
Mag-aral ka mabuti, ang hirap ng buhay dito.
Ayan, ilalapit natin yung camera dito sa anak niyang special, kausap ni Kuya Au.
Nag-aaral ka ba mabuti?
Eh, hanggat ika nga eh, magagawa eh, kahit na elementary eh, matapos.
Ilalapit natin kumakain.
Matutong bumasa, sumulat. Eh, katulad ko nga eh.
Buso, ano yung pangalan mo?
Ayan, oh.
Ano yung pangalan mo?
Ano daw pangalan mo?
Ano yung tawag sa kanya?
Hmm?
Wika.
Mabaho. Ah, mabaho mo.
<laughs>
Alaw ka.
Ayun, okay. Very good. Galing ah. Okay.
Very good.
Bait pala, eh, bait. Hmm.
Mabait?
Bait. Hmm.
Oh.
Oo.
Linuwa. Linuwa.
Ayan, nakakaintindi naman din siya kahit pa kuwan-kuwan
Ayaw niya.
Ayaw niya nung may hotdog.
lang. Hmm.
Hotdog patay.
Sarap ba? Masarap? Sarap ba yung libre ni Kuya? Sarap na.
Masarap yung ika nga eh, konting regalo.
Oh. Ayan. Oh. Ayan yung nanay niya. Saka yung kapatid. Sila yung mga nag-uuling.
Ayan, may panggusalina.
Hmm.
Sir Boyet, doon sa pang-scout natin, may panggusalina. Bigyan ko ng pambiling kape si tatay tsaka si nanay.
Opo, nag-abala pa.
Oh, hindi ho, ala eh, na, pansana yan eh, 500 sana eh, nabili natin ng merienda.
Eh. <laughs> Ay, salamat ah.
Oh, ano? Oh, hindi, pambili niyo kape.
Ayaw mo na, ayaw mo na.
Hindi, ere ho, tayo.
Hindi, saka.
Pambili niyo yung kape.
Ayaw nyo na, ayaw.
Pambili niyo kape, ala kami.
Hindi, hindi, ayaw nyo na.
Hindi, may panggasolina.
Hindi na, hindi na, hindi na.
Pambili niyo ng kape.
Ako.
Kape, pambili niyo kape. Wala pa naman kaming dala, nag-scout lang ho kami.
Eh, mamaya eh,
Hindi, meron pa nga, meron panggasolina.
Ayan.
magkahuli.
Ayan, baka naman po maisipin ng mga basher, ba't ang konti po nung inaabot natin.
Ah. <laughs>
Ano lang po yon, sukli po nung sa biyahe po namin, bundok na po kasi ito, sukli po sa gasolina. Eh, kwan po sana yun eh. Makakabili sana ng bigas. Eh, dumaan yung merienda. Nagmeriendahan po kami.
May merienda na lang.
Ayan,
Ah, tama na yung merienda nga eh.
ano lang naman po, pag pinabalikan ni Sir Boyd Sunog Kilay sa linggo, umpisahan natin.
Ah, sana nga po eh.
Pero sana, andito sana. Pero ano kaya maganda rito, umaga, yung ganitong oras para malamig. Yung tanghali.
Eh, kahit na ano pong oras po, pwede rin po eh. Kaya lang eh, ang kwan doon, yung ano magkuha tayo ng mga imbitasyon sa mga tao. Ika nga katulad.
Yung katulad din po nila sana.
Oo, opo.
Yung ganitong, isang grupo po ba kayo nag-uuling?
Mga ganitong,
Marami kayo?
Yung iba po, andun na.
Ano, kailangan ka ng ano.
Mas maganda nga, nasa ulingan tayo, malapit tayo sa ulingan para lahat tayo pwedeng mag-uling na magpalit ng uling.
Ayun. Ayun, mga bata, oh.
Ay, yung ahas! Ay! Ay!
Ah, boy na! Napatay namin!
Ha?
Ay, may ahas.
Ano ba yan?
Ahas!
Ah, patay namin!
Ha?
Doon sa kalsada!
Saan?
Ay, nakakatakot.
Sa kalsada!
Pinaglalaro lang po.
Uy!
Ayan.
Buti pinatay nyo.
Oh!
Ah, up na, up na.
Ano ba yan?
Ahas nga. Ay, buhay
Up na,
Tama na, tama na.
Up na.
Buhay po!
wag mo nang pukpukin muna.
Patayin na eh.
Ayan, yung pinagmeriendahan namin, pauwi na sila.
Tapon nyo na eh, tapon nyo.
Tapon nyo na, tapon nyo na. Baka matuklaw kayo.
Pakuha na.
Salamat po.
Ayun.
Tapon nyo na yan.
Umuwi na sila.
Ayan, pabili nyo lang po muna ng, hindi po may bibili din ng ulam yan.
Ayaw mo na. Tinong nga.
Pabili nyo na lang ng sabon. Para po malinis nyo po yung inyong, malinis, yung uling nyo po sa katawan, maalis din.
Ahas na tulog. Lubayan mo na yan.
Bili kayo ng mga pang-uling, ha?
Ano ulit tayo malaki?
Ay, pang-uling.
Laki.
Panghugas po.
Ah, nabuti nakita ko na.
Ahas tulog. Mahirap lang din po yun. Parin din.
Mga 10.
Ayan, kausap pa rin ni Kuya Au ang mga
O kaya ganito na lang.
Kung si paring Oli na nangangamuhan din, eh, mahirap lang din po.
nag-uuling.
O, kung halimbawa po, ang gagawin natin, dito, ay, ano, dito.
Talagang
Dito kami. Dala kami bote ng bigas.
kinakausap niya na kung sakali mabalik kami dito, eh, humanap pa sila ng ibang mga katulad nila na pwede talagang tulungan.
Paghihiyawan natin na yung mga kaldero nyo, ilabas nyo. Lahat ng may kaldero, lalagay natin. Pangalan natin ng bigas, bigyan natin ulam sa kape. Di ba?
Pwede po yun.
Maganda yan. Mas maganda yung naisip ko na yan, di ba?
Kaya
Apo.
sana maraming matuwa sa gagawin
Eto. Tara, papakita mo yung
Meron
naming project.
batang yun, no?
nga mga kapitbahay dyan na talagang walang-wala rin.
Isa natin. Ay, wala na nga pala.
Meron din po.
Ernesto!
Tumabi ka kay Papi.
Pangunguna ni Sir Boyet Sunog Kilay at ni Ma'am Joy Domingo. Ayan.
Kaya po
Mga nag-uuling lang din po yan. Mga wala rin po.
kaya nga po kung sakasakali nga, eh, mas kaya natin gumano ka para maganda ang iniisip ko. Gaya po nito, ala rin gulay man, ala rin sa paligid. Ano?
Wala na sa panahon ngayon. Tuyo na yung mga wala na tubig.
Ano basahin mo? 10?
Kaya kung sakasakali po na
Ay, mo
O hindi mo ba
makabalik kami,
lang hanggang 100?
mabata?
Kung nga lang po kami nakautang ulit ng bigas eh.
paano pag walang bigas?
Hinang lang po kami doon sa mga kapitbahay doon.
Ay,
Buti may nagpapahiram naman.
Kuya
Ay, mga kapatid ko naman po yung iba.
Kuya Ran
Tapos,
Randy.
Pag
hindi na,
Randy.
nagkaroon ako ng bigas, papadala na ulit.
Hello. Tara, magbike ulit tayo.
eh paano po kung alang bigas na nagkaroon?
Ha? Buti nga nakita natin. Tara, magbike ulit tayo.
Eh, hindi ko na sila maniningil kasi wala naman po akong ibibigay.
Kuya Randy. Tara, alis! Magbike tayo!
Pero nararanasan din po kung minsan yung walang maisaing talaga.
Ewan.
Ay, talaga po eh. Etong ako eh, nag-ubukas ng
Uy!
Tumitingin pa ako dito.
kaldero eh, wala silang, walang mga, ano,
Uy!
Tara, magbike na tayo.
walang laman.
Ano ba yan?
Oh, di
Aray!
Ayun may tarak, oh.
Magbike na tayo.
naglilinis
Ay!
Ay, tumabi kayo.
po yan.
Tumabi.
Ayun.
Oh, masik ko saan, laki ng truck.
Ayan, Nay, ano po yung pangalan nyo?
Kaya hindi ko muna ipopost.
Barabaw.
Maria Karina po.
Ayun, Maria Karina. Ito po si Nanay Maria Karina at Tatay
Tumigil na! Asablayan na kita, ha?
Tatay, eh, na-vlog na po natin sila ng tig-isang beses.
Ah, kagaslawan mo.
Eh, ngayon po, nag-i-scout lang po tayo. Pambiling sabon lang po yung naiabot natin. Pero magandang araw rito, yung sinasabi rin natin papiding, okay din daw. Wala naman po silang tinatanggihan. Siguro dadaan kami kay Kapitan pagka po tuloy na yung ating papiding para makahingi tayong permiso kay Kapitan, ano, kay Kapitan Kulot po.
Kapitan. Kulot.
Mega love shoutout.
Bilayo.
Kapitan Kulot Bilayo. At kung sakasakali po, siguro pagka may dala-dala na tayo rito, nabalitaan po ng mga taga ditong meron sagip kaagapay po na eka nga po eh, magbibigay ng konting saya, di ba?
Apo.
Kaya maglalabasan na rin po sila.
Oh.
Siyempre po kahit na sabi ko nga po, bundok na ito, pero mahihiyain pa rin po yung mga tao. Nahihiya pa rin po sila. Bagay, ako man din po, eh, dating mahihiyain, nawala na lang po yung aking hiya. Kaya walang hiya na rin po ako.
<laughs> Hindi naman po gano'n.
<laughs> Di ba? Kaya yun ay ituturo po natin sa kanila, yung aalisin po yung hiya. Tingnan niyo po, kahit yung mga bata, medyo umiilag sila sa camera dahil hindi po, oh, nahihiya po.
Nahihiya nga. Ayaw nilang makita yung kanilang kagandahan.
Pag nakilala nila si Kuya Au, tuturuan ko po silang mawala yung hiya nila.
<laughs> Oh.
Magiging katulad ko na rin po sila, walang hiya.
<laughs> Huwag na kayo mahiya.
<laughs> Ayan, papatawa po natin, ha? Oo.
<laughs> Eh, tao rin naman ang kaharap natin eh. Kapwa natin.
No!
Ayan, kung yan.
Mabuti nga, awa ng Panginoon, may nag-interview sa atin.
At eto nga po sa mga taga Visayas, Leyte. Si tatay po yung taga Leyte. Nung buhat nung napadpad dito, hindi na po nakauwi.
Eh, totoo po yun.
Yung nanay niya, dito na inabutan daw ng pagkamatay sa kabilang bayan.
Oh, nasa kabilang buhay na po ang nanay ko.
Kaya lang, yung kapatid niya po na 2 years old pa lang na nagkawalay, kayo 7 years old.
Kawalay kami.
Ang hirap po.
Hindi, magmula po hanggang ngayon. 64 na po ako ngayon.
Sa mga makakapanood po ng apelido eh, Laude.
Hindi na.
Siya po eh lahi ng Laude po sa Leyte. Baka po Laude po.
Laude Samson po.
At kung sino man po yung may maging kaibigan po tayo o maka-YouTuber na ano po, na taga Leyte, Visayas. Sana mapanood niyo po ito. Pwede po kayong mag-comment.
Oh, salamat po ng marami.
Baka mamaya makapanood po nito isa sa kamag-anak po ni Tatay Nardo na tapos kung sakasakali, ano?
Ma-interview. <laughs> Magkita-kita kami, eh, wala kang kamag-anak dito.
Kaya nga po. O kahit po ano, kahit di magkita-kita, yung magkatawagan lang eh.
Oh, ano lang, kumustahan.
Masaya na eh.
Eh, maganda na yon. Ika nga, eh, kahit papaano eh.
Aso.
Kaya ayun, Mahaba na ba kayo, Sir Kuya Randy? Panibagong upload, lima pa lang. Siguro po, babanggitin ko po ulit yung ating gagawin po na ito, pag-scout lang po natin sa mga magbo-volunteer na gusto pong mag-share. Siguro kakatok tayo sa ating doktor na si Doc Nas po para tapos syempre po sa ating mga ninang-ninong, flat yung gulong ko, ayaw mo sa eh, para po sa maituloy po natin to. Pero ang tatayo po muna sa ngayon nito na ang lakad natin, si Sir Boy Sunog Kilay at si Ma'am Joy Domingo. Ano po eh, mga malalayo po yung bahay.
Layo-layo po mga pagitan.
Eto, kung pag tagulan puno ng tubig ito, sapa.
Ay, opo.
Pero ngayon, alang tubig.
Ala po tubig.
Hindi na uso yung mga susong palipit dito, mga isda.
Ay, doon po sa sapa po sa may pinaglulungawan namin.
Ay, sa sapa.
Ah, naglulungon.
Naaagad din.
Ayo.
Meron din kami kinukuha na susurog.
May naaagad din yung suso.
Ayan, eh, pagka ano.
Yung hanap buhay nga po yun.
Sistong, pag ikaw nabuhol dyan.
Kaya nga, pero ito, alang katubigan yan.
Wala pa tubig po kaya.
Ala po tubig.
Pero pag tag-ulan, puno ng tubig ito.
Oh, napupuno po yan. Lalo na pag umaapaw pa po rito yun.
Ah, pagka talagang tag-ulan.
Oh, pagka po talagang malakas ang ano,
Kaya nga po, at
Pagbagyo.
naapaw po ng tubig dito, dyan.
pero may mga bahayan din po dyan magkakalayo. Tsaka dyan sa mga gawin na yun.
Ay, madalang lang po riyan.
Dala ng mga bahay-bahay dyan eh.
Ala na po riyan.
Ano yung mga hanap buhay naman po doon?
Dito lang po may mga bahay-bahay dito.
Dito lang ang maraming bahay.
Yung mga gilid ng kalsada.
Oh. Saka po, meron din po, madalang lang po.
Layo-layo yung mga bahay dito.
Ang uso na po rito, yung mga mayayaman, parang rancho-rancho na po. Pero sila tatay, ano, tsaka sila nanay, ano po sila, ano lang sila,
Kumbaga sa ano eh,